Nung nakaraang araw, ito medyo ano, lunod to. Parang sabi lunod nung napanood ko sa video. Ngayon, pinaayos ko kay kuya. Dit, isang ano, dati namamatay ito. Pag hinayaan ko lang yan, pag hinayaan ko lang to, namamatay na yan. Ngayon hindi na. Kasi ang uh, ginawa ni kuya, di mo na kailangan itong buksan na karburador na yan. Yan. Di mo na kailangan buksan yung karburador. Kailangan mo lang, kasi ano eh, parang kulay, kulang siya sa hangin. Ito ang pipihitin nyo. Ito. Pipihitin nyo dito sa mga naka T M X. Yan. Tingnan mo, parang tuloy-tuloy na yung ano niya. Hindi na siya parang kinakapos sa hangin. Ito. Tapos yung isa dito. Yan. Yan, ang, yan lang ang pang ano niya, pang setup niya para ano, para gumanda yung ano niya. Pag naka-park kayo, hindi siya namamatay. Hindi mo na kailangan bomba ng bomba para lang mabuhay yung ano. Hindi mo na kailangan magsilinyador na magsilinyador habang nasa ano kayo, nasa stoplight. Kasi pag kulang sa hangin siguro, yun lang na ano ko ah, pag kulang sa hangin, talaga.